Maya maglalakad ko.
Punta na kami ng Lulu. Anis ba to? Ang init.
We're going to visit Tabulayon because Tabulayon is Tabulayon.
Anes?
I'm going to visit Tabulayon because I miss too much Tabulayon.
At Kentucky. We're going to visit Bulayon at Kentucky. <laughs> But in Mary.
Sabi mo, antiperspirant, hindi magpapawis kilikili ko. Nagpapawis pa din ah. Ano? Antiperspirant.
Ay, hindi ka nagpapawis ka?
Oo.
Oh, kumusta naman? Anong klaseng kilikili yan?
Sa akin yung <laughs> Nivea. Oo, yun nga, Nivea. Ayun ba? Pero, hindi naman lumaki.
Ay, dapat dun tayo dumaan. Kaso malapit na.
Wala naman. Parang yung Nivea na purple, parang amoy ni Rawi. Ay, amoy kilikili pala si Rawi.
Hindi, yung bango niya. Ay, ayaw ni Grace. Nasisilawan siya sa Anes.
Yes. Isa na pa si Lulu.
Ayan, oh. Sabi ko nga, Lolo Market eh. Tawang-tawa sila.
<laughs> Ano ba yung luklukan?
Lolo naman talaga eh. Oh, may McDo. Kain ba tayo ng Twister ng McDo? Pwede ba libre kami ni Pamela ng Coke Float?
Oo ba?
Oh, ang dami nilang shopping.
Ba, maraming bilit.
Pareho din sa amin.
Eh, lang sa amin na rin. Wala.
<laughs>
Ang init na din.
Ayun, punta tayo doon sa Red Tag. Oh, nakabili na ako ng sapatos eh, nakakainis.
Sabi, binagkalagtag.
Sapatos.
Hindi ka tayo.